Ayan, magandang hapon po at ngayon po ay wala pa rin pasok po sila. Ayan, medyo madilim na naman po yung kalangitan.
Nag-vlog po ka na.
At mag-iihaw po sila rin.
Sino may gawa?
Kasi yung pang-ikot kasi, yung pang ganon, tong, alam mo yung tong?
Saan po?
Ha? Ikaw, Ninita, alam mo yung tong? Yung pangkuha ng isda. Kuhanin mo doon kay nanay sa loob, dali.
Ito.
Sabihin mo tong.
Yung ginaganyan.
Tong-kitong, pakitong-kitong, sa alimango, sa dagat.
Uy, maano masusunog.
Huwag yan, masisira yan.
Hindi naman.
Smiley ng baga. Masarap ba yung niluluto mo na yan? Ha?
Apit.
Masarap yan? Yan, bagang-baga na. Nag-apron po sila at baka raw sila mapilansikan ng mantika. Ano mapilansikan sa'yo? Mantika, Ninita? Wow. Ayan. Maraming salamat po sa Romel. Ayan, sinuot po nila yung kanilang apron. At kasama po namin si Pukachi at saka si Sweetie.
Puche. Sweetie. Kilala na yun si Sweetie.
Ayan si Pukachi.
Puchi!
Pukachi, Pukachi. Ayan, ito po yung iihaw nila, oh. Ayan.
Yay! May mga damit na
Oh, lagyan na, May.
Bangus.
sila. Yay! May damit.
Bangus.
Damit niyo.
Ito.
Wow! May damit!
Oh, sige. Ayan.
Tigdalawa mo na.
Pwede pa nga isa sana eh. Sige, pwede na, sige.
Malaki po kasi.
Wow, ayan na. Galingan nyo pagluluto dyan, ha. Si Russell, oh. <laughs>
Baka po kasi maano siya eh.
Happy birthday. Sino ba may birthday sa inyong apat?
Happy birthday!
Ako.
Sinet daw.
Ah, si Ned po pala kasi.
Mamay pa, uy.
Kaya malapit na kasi birthday ni Nita.
Kapit na. Happy birthday, Daddy Paul.
Uy.
Daddy Paul daw.
Ah, pwede pa isa. Oh, ayan, tatlo. Dandahan.
Ayan.
Yan! Ang sarap.
Eh, birthday. Dito tayo.
Hindi makita.
Ang ganda ng ihawan nila.
Wala, madilim eh.
Dito yan.
Mamaya storage siya mamaya sa akin.
Bakit straight ka na?
Oo. Storage siya kaya ako.
Wow, ang ganda na suot ninyo. Pasalamat kayo kay ano. Ayan, pasalamat kayo.
Thank you po, Grandpa.
Thank you po, Grandpa.
Ayan. Nagamit na po nila yung apron nila.
May naamoy na ako. Kabuta.
Wow.
Nakain. Susunog mo mukha ko.
Tara, give me my money.
Sige, kahit hindi na muna ninyo paypayan, mainit na oh.
Just give me my money.
<laughs> Ano ka mo?
Butot mo.
Botot mot?
What up na?
<laughs> Ayan.
Not.
Ayan. Nasa tito nyo?
Sa kabila.
Mamaya muna ba pa yan, Ninita? Mabilis man yan.
Huwag muna kasi yung
Masyado mainit na yan.
Nakapalit na.
eh. Tara.
Wow.
Ano?
Nakain ka ba, Janet?
Nani! Beto.
Oo, mapuputol yan. Mamaya.
Naka-video lang tayo, hindi naka-video.
Oh, ayan.
Yay!
Let's give me your money!
Yay! Hindi muna. Wait lang.
Ano? Ano ba talaga?
Isa pa, isa, isa, isa. 1, 2, oh, 1, 2, 3.
Sino na?
Ikaw una. Give me my money. Yay! Just give me my money. Yay! Just give me my money. Yay!
Wala na, ako na yun!
Wait lang. Isa muna yung...
Naglalo. Naglalo. Baka yung niluluto, masunog, ha? Ala.
Susunod na natin eh.
Sige. 1. Sino ano? Una, ikaw.
Sige ka.
Give me my money. Yay! Just give me my money. Yay! Ikaw, Nea.
Give me your money! Yeah!
Yay!
Ah!
Tama na.
Ito daw.
Hala. Wait lang.
Sige nga, dandahan, Mylene, ha?
Yan po.
Ito, may sunog na.
Wala, sunog na agad. Masyado mainit. Balik ta rin.
Okay lang yun. Masarap.
Hilaw pa yan.
Kala ko wala na.
Ayan.
Ay, kala ko picture.
1, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Sunog na. Tanggal na yan. Ano na. Ito. Baligbag lang mo na ganyan sa gilid. Pero hilaw pa para ito eh.
Ay, hinog na.
Hinog na. Hinog na yan? Tingnan ko, hinog na. Hinog na raw, sabi ni Mylene. Hindi naman ninyo pinapahila yun. <laughs> Pinutol po ni Mylene yung ano.
Hindi ko, akala ko gaganyanin niya eh. Time sayang. Joy!
Hindi, ang style kasi dyan, para malaman ano, baliktarin mo pa nga ulit, baliktarin mo pa.
Si Puchi, si Sweetie. Tatay, si Puchi. Nea. Nea.
Yan.
Ay, sunog na.
Nea, si Puchi, si Sweetie.
Ayan. Sila po nagluto nito, hindi ako ha.
Ala!
Ikaw, Russell, nagluto niyan ha.
Eh.
Pagkahilaw yan, pagalitan kayo ng lula.
Akin na, Nea.
Yeah.
Ay, mainit.
Oh, hawak. Dandahan. O, baka malaglag ha.
Ano yung bundok?
Ilagay mo na doon.
Ano yung bundok?
Diyan, diyan, sa gilid.
Look, umanda.
Saan na yun? Barbecue.
Ayan, oh. Iniikot yan, masusunog yan. Tanong mo, madaling masunog yan. Ikutin ninyo yan, iya. Iniikot kasi yan.
Iba ko copyright.
Matatawag
Copyright si Daddy.
Kahit na ano, Maylin, natungkal na. Dandahan. Ito okay na ito. Yang inyong ano.
ng bituin.
Ayan.
Itong pagtingin sa nakaraan.
Siyempre ito.
Ayan. Ulit, ayan. Umulan na naman po. Oh, kanina na araw na. Umulan na naman. Ayan, ang dami na nilang na. Bakit ang dami? Baka naubos na yon.
Patay chicken?
Ha?
Hotdog eh.
Hotdog.
Grabe. Naubos na yung
Kakain mo pala ako ah. Hotdog kami.
binili ko na ano. Ako, kukuha ako. Wala na akong kukuhanin. Sininita, kala ko hindi nakain yan.
Ay, hilaw.
Oh, ayan. May talong pa. Nakain ba kayo ng talong, Russell?
Opo.
Oh, ikaw, Ninita, nakain ka niyan?
Opo.
Nakain ka ng talong?
Opo.
Parang ano ng uod ay anong ahas. Ito.
<laughs> Parang ano doon ng ahas.
Ito po. Parang siya ng ahas.
Mapasok kayo, ha? Ayan, at least tuwan-tuwa niya si... Tuwan-tuwa po niya si Sir Romel dahil yun. Yung...
<laughs> Thank you po, Grandpa.
Thank you po, Grandpa.
Yeah.
Thank you po.
Oh.
Thank you, Grandpa.
Thank you, Grandpa.
Mm-hmm.
Bawal sa inyo yung
Bawal daw ang salad. Ano Ninita? Papayag ka bawal sa salad? <laughs> Si Russell, nagpakulay na pala ng buhok, pero.
Ay,
Oh, kutsara. Udang, udang. Udang, udang.
Shoutout po sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Ganun po rin kay Sir Ayek de la Serna. Ganun po rin yung pong mga nakasama natin dyan sa Cebu. Ingat kayo dyan palagi dahil ngayon po ay medyo masama pa rin ang panahon.